Basta kayo 2530 ha, 2530.
Basta 2:30 kayo, amin yung huli.
Oo.
Galit na galit kay Tatay talaga.
Geng, geng. Tigil na. Tahimik na, tahimik na.
Game.
3-3, 3-3 ha, 3-3.
Yan.
Tahimik na.
3-3.
Ge, ge, bitaway,
Tahimik na, pare.
Oh.
bitaway.
Uy,
Patayin mo muna.
Matay.
550 na lang kayo. Hindi, sa mga amo ito eh.
Sige.
Game.
Oh, lahat ng amo ay 550.
Ano ha, tres-tres yan.
Amo ako doon, pare. Hindi.
Wala, wala, tig 110 lang kayo
Budang.
Amos ka.
Ang daming amo na
Sige, tig 110 lang.
Pero pag
Okay.
Game, game, game.
110 ka na lang.
Jump. Jump, papi.
Walang sisigaw ha.
Adi na tayo.
Takot ang manok. Hindi ko na nakita.
Sino unang lalakad?
Kagatin mo na!
Good.
Kagatin mo na!
Uy, ari pag
Ang gagaling.
Tanga, solo ang
Puta, ang ganda!
Sasaktan.
Ang ganda, ang ganda!
Ay, patay tayo.
Patay ang ating dibdib.
Dibdib.
Aba, nakakagat!
Dibdib, pare, dibdib.
Yari!
Ay, siya malalaglag yan.
Lalaglag yan, pero sa ano yan?
Sige. Sige, palaglagin mo.
Lalaglag yan.
Huwag pa
Tapang yan.
Ang sama ng ganti niyan. Yan! Yan na.
Dibdib.
Yan!
Break, break, break.
Yan! Break, break, break.
Break, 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 break.
Kitang-kita niyo naman ha, parehas na pala siya.
Hindi nakagat talaga.
Putang ina.
Tama yung
Anip!
Dibdib yun, dibdib.
tama
Huwag niyo na patagalin at
Sige, sige, lagay agad, lagay
O, game na.
Wala didibdiban.
agad. Lagay agad, lagay agad.
Huwag mo yan.
abutan ng hininga yan.
Kumatos versus kumatos.
Ala, ulo eh.
Isa.
Isa lampas.
Sa.
Oh, yun ang lampas.
Tatlong lampas, di ba?
Oh, tatlong lampas.
Tatlo.
Tabla.
Tatlong sunod-sunod.
At hindi nag-anuhan eh.
Tatlong papet, tabla.
Hmm.
Pero pag naisalba
Tapang din ang lintik na yun. Ah.
Lamang natin sa lakas.
Alay, tinatakloban mo naman.
Oo, oh, boy. Ano, nakasampa na rin.
Ay, gulo ng lintik.
Kailan ba? Parahin muna, parahin muna.
Hindi.
Nalakad yan eh.
Ge, ge, ge. Break, break, break.
Tama nga yun.
Break. Hindi, wag mo na ano yun, pare. Eh, ikaw mag-adjust, pare.
Bababayan.
Yan. Hindi, masusukbot na eh.
Sige, ikaw ulit mo.
Sige, sige.
Antay mo.
Pare, una mo yan. Ay, hindi na umalis sa tayo eh.
Ano?
Ge, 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 ge.
Mamamatay na itim na yun.
Ah, masama na.
Patay. Patay.
Patay na, patay na.
Mamamatay na nga yan.
Dibdib yun ay.
Okay.
Ge, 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 ge.
Yamo.
Yeah.
Sige, bakit di na sumabit eh?
Wak, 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 wak. Angat mo, pare.
Mamaya.
Sa laban yan.
Patay na.
Oh, di naman.
Hindi na gumalaw.
Dibdib.
Nasobrahan niya sa gamot.
Sa tulog sa laban niya, mga itim.
Nasobrahan sa gamot.
Hindi naman po nagagamot.
Uy!
Yeah! Hindi nagagamot si paring Injong.
Pare! Tropa ka ni paring Eneng.
Hindi nag...
Ayun, wala na.
Ayan, yan, yan, yan.
Comatose na.
Wala na yan, ha?
Awat, awat, pare. Awat. Awat, awat, awat. Huwag mo na igasampa.
Okay, pahapunin mo muna.
Palakadin mo muna.
Pahapunin mo muna yan.
Palakadin mo muna.
Hindi ko na-expect ng laban na
Okay, pahapunin mo muna.
Kung lalakad pa,
to ah. Oo, hindi. Hindi ko na-expect ng laban na to.
Ay, kinuha ko pa sa deposito ng baboy.
sa sampa mo.
Yeah.
Huwag ka maingay.
Doon nga galing yan.
Isakot lang po ang paa.
Hindi ko ina-expect yung laban na to.
Isakot lang po ang paa.
Parang
Pare, wala na yan.
Wala na.
Pare, wala na yan.
wala na eh, oh.
Wala na pare.
Kung magagakambay, wala na talaga yan.
Ah, ay.
Okay, yamong buhay ay.
Wala na pa. Angat na pa eh, oh.
Hindi, wala na yan.
Tuwid na, tuwid.
Wala na eh.
Patulogin mo muna yan, pare.
Give up na yan, give up na.
Patulogin mo muna. Ayan muna. Ipan mo, ipan mo. Ipan mo, pa ano mo. Ang baho naman.
Wala na.
<laughs>
<laughs>
Sport game.
Wala na yan.
Yeah.
Yamo, yamo. Parang yung sa atin kanina.
Saputan mo na lang.
Ha? Ay, hindi.
Hindi na lumakad ka, pare.
Pare.
Hindi na lumakad ka.
Tik-tikin mo.
Wala, hindi na lakad.
Kaya na kumapit.
Wala na.
Hindi na lakad.
Tapos tik-tikin mo. Pag ano, tik-tikin mo.
Lalakad pa kaya yan?
Kaskasin mo pare.
Kaskasin mo.
Sasapulan mo agad pare. Baka
Okay,
Kasi
Mas kasi mo, pag lumakad. Hindi, huwag mo na pare ilakad.
Wala, hindi na. Hindi talaga.
Pagkapatay po, hindi na po sadya
Eh, hindi talaga. Hindi na.
Patay na.
Wala na eh.
Ay, ano naman eh.
Sumabit na lang sa sapot.
Sa sapot nakakapit eh.
Wala na
Sumabit na lang pare sa sapot yan.
Kung naman Wala eh.
Sila sa sapot. Wala, sport game na yan.
Wala na yun. Sports
Sige, sige, sige.
Kaskasin mo. Kaskasin mo.
Sports game na yan.
Sige.
Tagalin mo para Kung sa kuwan.
Wala na, ipatay na talaga Para
Hindi, inisip po ninyo. Para po hindi ko kay ano.
Hindi, magagagamba din naman sila. Sports game yan.
Ganon din nangyari sa akin nung ano, nung isang araw.
Tahimik na lang.
Nung isang araw.
Gilang, natagal eh.
Di,
Di, yan mga yan nakalaban ko. Sinasabi ko lang nung isang araw.
oh, basta tayo. Tinan nyo, kayong dalawa, pagkakainom yung dalawa eh, dito.
Ay, si Didik talaga. Ah. Ay, naman na.
Nagalaw po, wala po.
Okay, ilagay mo. Okay. Tapos tigdigin nyo. Kaskasin.
Kaskas. Tumigil na kaskas yan.
Pare,
Pulupot mo. Yung sapot, nalipad.
Yeah, pilipot mo.
Nagputak eh. Nahihila ko na eh.
Break, break mo.
Ayan, oh. Sabi ko
Eh, hindi na tatagal yan.
Yun na yun.
Yung akin.
Pahinga Lalaglag yun.
Wala, pahinga. Pahinga, pahinga, pahinga.
Okay lang
Tulogin muna.
Buti pa sa di una, diyan mali, nasa una, kita-kita.
Wala na.
Sa ang kagat niyo.
Wala. Pusod ang kagat nun ay.
Napuso.
Wala.
Kaya pare.
Oh. Ano ka, pre?
Sport game na yan.
Spark sa pare.
Yan.
Tatagal
Patay eh.
Lifeline ko pa, isa pa. Last.
Pwede pa.
Ayan si Enjong, hindi nasuko.
Hindi tayo nakabili.
Wala. Makakabawi na po.
Wala na, kumatos eh.
Wala. Makakabawi.
Kumatos.
Pare, ganyan pag sa hindi na kayang ilaban.
Hindi to, wala akong gamot.
Pare, wag ako.
Nadibdib
Halaman niya kailangan mo.
Nadibdib yan.
Nadibdib ka. Sadyang Bibitaw.
Dibdib yung bawi.
Pare, peron.
Meron.
Ayos ka lang.
Wala na pare.
Tayo, isa na lang.
Tatagal na.
Nagalaw pa rin.
Okay.
Kaya ako nagkakaroon pa ng chance eh.
Gawa ng sapot pare, kaya hinihila mo kaya nagalaw. Oh.
Parehas na.
Lahat ng paraan ay ginawa ko na. Pero nagalaw pa.
Oh, nagalaw, nagalaw. Nagalaw.
Tago ko na.
Nagalaw, nagalaw naman. Kaso,
Pare, ganyan mo. Ikaw ano may sapot?
Oh.
Oh, yun, nagalaw, hinila.
Ano, hindi ah, oh.
Ah, palakad eh.
Yeah, palakad, palakad.
Wala yan, sapot ang ano niya.
Palakad.
Palit ang ano.
Palakad, palakad.
Kung lalakad yan.
Huwag na malagay.
Hindi, wala man tayong usap na sentensya eh.
Oo, pero Patay na yan.
Hindi, patay na pare, patay na.
Patay na gagamba, hindi nakapit.
Hindi pare, nakapit talaga yan. May sapot na kinakapitan yan eh. Oo, tama.
Kasi nyo.
Yan, oh, nagalaw eh.
Pare, yung akin na
Hindi, yung amin naman, nakakagat dun sa gagamba mo.
Hindi.
Kaya kami.
Hindi, pare, ano yan? Sentensya na.
Hindi.
Wala namang usap na sentensya. Wala
Hindi, pare, patay na eh.
Hindi patay na.
Pare.
Hindi na makakalaban eh.
Patay, pare, patay.
Pare, yung akin,
Patay, oh, nagalaw.
Sport game na yan, pare.
Nagalaw, oh.
Ayan, oh.
Yung akin nung isang araw, pare, buhay na buhay.
Mo na.
Ini-sport ko na lang.
Pare, wala na oh.
Kung sa
Oh.
Hindi naman yung mga pare, patay na yan.
Ay, sports na yan.
May patay bagang gagamba hindi na. Hindi nakapit.
Pare, hindi. Hindi.
Buhay pa nga, pero hindi na lang.
Kakapit tayo, kakapit.
Wala na yun, pare.
Kapit lang, hindi
Eh, wala naman tayong usap na may sentensyahan.
Adi, asa na lang natin mamatayan.
Pare, eh,
Labanan yan. Eh,
Hindi, matik na yun, pare, patay na eh.
Oh, sige, kakapit ko uli ha. Isa pa, oh. Kita ninyo, oh. Nagalaw pa ang gagamba ko. Oh, ayan, oh.
Sige, sige.
Sige, ilagay mo, ilagay mo.
Sige, lagay. Kasi
Ayan, nakapit pa, nakapit pa.
Hindi na pitik ilaglag yan.
Putol, pare.
Kagatin mo nga.
Makapal pa nga yung itim na yun.
Kagatin mo na.
Yan, kagatin mo na.
Nung matapos na.
Yan, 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 yan.
Dalawa.
Hindi, yan ang laban nyo. Paunahan lapasan yun eh.
Hindi naman nalakad yung iyo eh.
Pare, nalakad yung iyo eh.
Pare, wala lampas, wala lampas.
Wala lampas.
Wala,
Wala, wala, wala.
Hampasin mo at palakadin mo sa iyo.
Dapat na yung iyo nalampas.
Oo.
Mamaya mo ilagay yan, palakadin mo.
Para tayo hindi nagagamba pa
Kung sa maggagagambalaang ay sadyang yan sa patay na.
Pare, pag na palakad mo.
Kung ako may-ari niyan.
Lalampas talaga yun.
Pa.
Lalampas yun kasi yun ang nalakad eh. Nalakad eh.
Pare, palakadin mo din eh.
Kanina pa yun.
Lalakad yan dyan.
Hindi mo palakadin, pare.
Pare, ibigay mo na.
Pero palakadin, palakadin yun doon.
Kahit ako, inyo itong gagamba, bibigay ko na.
Oo. Ibigay mo na pare.
Kanina, ganun yung laban natin kanina.
Oo. Yung kanina, patay yung akin. Binigay ko na.
Palakadin mo yun, pare.
Oh, pare, palakadin mo yan.
No.
Ay, matik lalampas yan.
talaga
Dito mo dito. Paano mo ba dito?
Oh.
Diyan may lagay.
Pare, wala namang usap na sentensya.
Aba, hindi pare, patay na yung iyo eh.
Oo nga, patay na.
Pare, sport na lang.
Sports, yung
Sport na lang. Wag naman, wag na natin ipilit at ano naman, kitang-kita
Yung sports galang eh, pare. Sports.
Ito mo naman ang itsura ng pare.
Oo nga.
Yung sports lang, pre.
Patay na patay na yan.
Yun, si paring Ponyeta, na doon yan, nilaban ko yung akin. Kinagat sa puwet, pero buhay na buhay, di ba? Ini-sport ko na lang kasi nakagat sa puwet. Oh, ganun yun.
Patay na pare.
Hanggang ngayon, buhay na buhay na doon.
Pare, hindi ko kumapangit.
Patay na pare.
Mamaya mo ilagay yan, pare.
Hindi, ay.
Mamaya pagkapangit mo rin kanila.
Hindi na nahakbang yung inyo, hindi na nahakbang.
Magiging nakagapang ito sa kaya ilalagay mo natin.
Oo nga.
Mamaya mo ilagay yan, pare.
Mamaya.
Pare, wala na yan ha. Sports na, sports.
Sports na tayo.
Ay, bigyan mo na, bigyan mo na.
Alam ka namang hintay natin.
Hindi pare.
Hindi, para sa wala na.
Hindi, pare, kung sadya ay
Bigyan mo na.
Wala namang rules ninyo.
Hindi pare, kami kanina
Po kayo ng info sa akin.
Hindi,
Hindi, tol, ganito.
Na
Teka muna, teka muna.
Ano nga antay natin dito sa dalawang ito?
Hindi po, yung kung nahingi po kayo ng sentensya sa akin.
Hindi pare, hindi sentensya yun.
Ganang akin po naman.
Ang atin eh yung mapalakad mo din eh. At ngayon kanina kami, pinapalakad.
Ngayon kami kanina. Kami ngayon.
Hindi, wag na lang sa palakad, pare. Kita mo naman, pare, patay na.
Sa sport, lumakas pa nga ngayon.
Pare, paano gagalaw yan? Kailangan may sapot, gagalaw yan.
Oh. Hindi, kanina pa yan, pati.
Hindi na nalakad. Hindi na nalakad pati.
Tara sa kahit ako, ako'y magagagamba.
Eh, kung nagalaw, kung nagalaw pa ito, masasaputan na yan. Masasaputan na yan eh.
Eh, yari, hindi naman na rin sasapot ng hindi yan kikilos eh.
Wala yun.
Wala yan pare.
O sige po, talo po rin. Talo po na po.
Hindi, sadya naman pare talo.
Pero sana po, na-info muna ninyo sa akin na may sentensya. Para po.
Hindi din naman kayo tanong. At tayo kami kanina pa dito naglalaban eh. Kaya pag hindi nakalakad eh.
Yun lang. Yun lang. Hindi na ano.
Hindi naman lang. Okay, tol, okay lang, okay lang. Pare-pares naman tayong hindi.
Sige ba, sige ba.
Magkakakampi din tayo sa linggo, dadayo yata sina paring Ining.
Ay, hindi ko yung kalaban.
Oo nga, hindi nga, hindi kalaban nga tayo.
Pare-pares naman din natin kalaban.
Sino?
Doon sa Taga Candelaria.
Candelaria, Candelaria. Ah, sige, pagsasama-sama natin. Sasalo-salo natin yun.
Hindi, hindi nyo. Bubuin nyo muna.
Okay, uwi na ako eh.
Magkano ba ang parada? 3-3 ano?
Uwi ka na, Tete.
Ha?
Oh, baka meron
Amo, mga amo, talo.
Uwi na kayo. Uwi na kayo. Mamaya daw eh.
Dalawang gagamba ko yung dadayo. Kanina. Dalawang gagamba ko nagagayo.
Ito, 3-3.
Bigay talaga.
Pare ano, baka
Saka lang sangal niya din sa is. Sana sangal sa dibdib.
Magkano nandun doon?
Pero kaya to.
Hindi, lumakas na lang yan. Pero kanina yung
Pero nakapagpapuntos ako.
Hindi, sadyang ano. Ito, hindi na sa nalakad. Hindi na nalakad.
Wala yung ganti ng
Pare, magkano nyo doon?
Maliit lang, maliit.
Ilan na?
Yung maliit, maliit pare.
Pare,
Pare na.
2-3 nila.
2-3 nyo.
2-3, oh, 2-3.
Saan mo sa mga
Tala pala santa.
2-3 lang pare.
2-3.
Ah.
Oh, 2 ano kayo eh. 2
2-530. 2-530.
2-530.
2-3 nyo.
2-3 nyo.
5 ito.
Wala ka no. Buhay na buhay.